Bakit lumang bote ng mga Amerikano ang markang ginamit ng mga Hapon? Marahil ay may ilan sa inyo ang nagtataka kung bakit ang karamihan sa mga lumang bote na ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka ay pag-aari ng mga Amerikano. Para maipaliwanag natin ito, balikan natin ang nakaraan kung paano natalo ang mga Japanese Imperial Army sa mga Allied Forces. Ang pinakadahilan ng kanilang pagkatalo ay ang pagbagsak ng kanilang ekonomiya. Nang dahil sa kagagawan nila, wala nang bansa ang nais makipagkalakal sa kanilang bansa. Dahil dito, wala na silang maipadalang mga supplies o pagkain sa kanilang sandatahan. Kung kaya't nagutom ang mga sundalong Hapon. Pero ayon sa aking kakilalang general na Hapon, ang mga Allied Forces ay may sobra-sobrang sapat na mga supplies. Karaniwan nila itong ibinabagsak gamit ang kanilang eroplano. Siyempre, ang mga ito ay nakalagay sa mga kahon at inihuhulog nila itong may parachute bilang gabay para hindi naman madurog kapag lumapag ito sa lupa. Karaniwan nila itong inihuhulog sa mga lugar ng kanilang mga kasamahan. At maliban sa kanilang mga kasamahan, inihuhulog na rin nila ang ibang mga supplies sa mga sibilyan. Nang dahil wala na talagang makain ang mga sundalong Hapon, umasa na rin sila sa mga supplies na inihuhulog ng mga Amerikano para sa mga sibilyan. Sila ay nakikipag-unahan sa mga sibilyan at sila ang kadalasang nakinabang sa mga ito. Dinala nila ito sa kanilang mga kuta o taguan at kung naubos nila ang mga ito, lalo na ang mga bote, ginamit nila ito sa pagmamarka. Ito ang dahilan kung bakit ang karamihan sa mga markang iyong natatagpuan sa ilalim ng lupa ay galing sa bansang Amerika o mga ibang bansa sa Europa. Pero hindi ibig sabihin na walang lumang bote na galing sa kanilang sariling bansa at ginamit sa pagmamarka. Marami din silang mga sariling bote na kanilang dinala dito sa Pilipinas noong kanilang nasakop ang ating bansa. At syempre, meron din mga bote na gawa dito sa Pilipinas. Ngayon, bakit nga ba karaniwang piniling gamitin ng mga sundalong Hapon ang mga lumang bote sa pagmamarka? Ang dahilan kung bakit ay ang mga bote ay hindi malulusaw o madaling masira kahit nakabaon pa ang mga ito sa ilalim ng lupa ng maraming taon.